Hello mga katropa, welcome back again dito sa ating channel at sa ating Facebook page. So ngayon mga katropa, pag-uusapan natin ang maraming ads sa ating mga cellphone. Bigla na lang lumabas na mga ads, kahit wala tayong ginalaw na mga application, naka-on ang ating data, naka-on ang ating wifi, bigla-bigla na lang tadtad ng ads ang ating cellphone. So hindi natin alam mga katropa kung saan ito galing, kung anong apps ang dahilan nito. So tulad nito mga katropa, bigla na lang lumabas ang mga ads kahit wala tayong ginalaw sa ating cellphone. So saan ito galing mga katropa? I-click natin itong resend button, ito mga katropa, resend button. Kapag biglang lumabas ang ads, i-click ang resend button. At dito natin makikita mga katropa ang apps na nagbibigay ng ads kapag naka-on ang ating data, kapag naka-on ang ating wifi. So hanapin natin dito si Brentes. Hanapin natin si Brentes mga katropa kasi ito ang dahilan sa mga ads na bigla na lang lumabas sa ating mga cellphone. So depende sa mga application mga katropa, dito natin makikita kung anong application ang nagbibigay ng ads. Makikita natin dito sa taas mga katropa kapag i-click natin ang resend button. Okay, so ngayon hanapin natin si Brentes kasi ito ang dahilan ng ads. So ito mga katropa. So ngayon, pwede na natin i-uninstall itong apps na ito, si Brentes, kasi ito ang dahilan ng mga ads kapag naka-online tayo. So kung hindi nyo makita dito mga katropa ang apps na nagbibigay ng ads, hanapin nyo lang sa settings. Okay. Open nyo ang settings ng inyong mga cellphone, hanapin nyo ang apps and permission or apps manager. Depende kasi sa cellphone, may iba sa apps lang ang nakalagay. Click natin, hanapin ang apps manager. So dito mga katropa, hanapin natin ang apps na dahilan ng ads, dahilan ng maraming ads. So hanapin natin dito mga katropa. So kapag nakita nyo na, click nyo lang at pwede nyo i-force stop. I-force stop nyo lang or uninstall. Okay, so kung medyo importante sa inyo ang apps na yon, pwede nyo i-clear data muna. Clear data nyo lang. Okay, so i-click itong storage at i-click itong clear data. So ganyan lang gagawin nyo mga katropa. I-clear data kapag importante pa sa inyo. Pero kapag hindi na importante sa inyo mga katropa, pwede nyo i-uninstall na lang. Uninstall na lang para walang problema. Okay, so ganyan lang kadali mga katropa para makita ang mga apps na dahilan ng mga ads. Kapag lumabas ang mga ads, biglang lumabas sa inyong mga cellphone kapag naka-online kayo, i-click nyo lang ang resend button para makita nyo kung anong apps ang dahilan ng mga ads. So isa pang dahilan ng mga ads mga katropa, maraming ads, ang Chrome browser. So meron tayong video mga katropa tungkol sa Chrome browser para maalis or ma-remove ang mga ads. So ilagay ko ang link na sa comment section. So hanapin nyo lang ang link na sa comment section mga katropa tungkol sa Chrome browser na maraming ads na lumalabas. So paano ba i-clear, paano ba i-remove ang mga ads sa Chrome kung marami ng ads na lumalabas. So nasa comment section ang link, i-click nyo lang.